Ang himo ta chili garlic. Okay. <laughs> eh, paborito ni Mrs. Sinto gud si Mrs. na himo chili garlic kay eh, i para sa shumai. Kita tuwa nga laboyo inog ini lang chili spada. Okay. Ya. Chili atsal. Ay nakit-an pero green. Iyan oh. Green man. Okay. Eh, mag cooking show sa ta? <laughs> ah, mag cooking show kuno si Ja. Grabihan tawhana bisag unsa lamang i-upload sa social media. <laughs> Paborito ko nun sa isang asawa. Ing e naramang yun, ug andir ka sa imong asawa. <laughs> Bitaw bahala nag andir, basta hapsay atong pamilya. O talawa, maghimo ko siya. chili garlic, neperting, halanga. Alangan, ug dili mo halang, nga siliman ang atong gamiton. <laughs> Na halalan tawa unsa ni ato gigamit para makumplito ni kining recipe ha. Sakto gyud ning recipe ha ug maguna huna kag negosyo sa inyo ha. Alangan og kasagaran mga kabatan-unan karon mahilig man sa mga pagkaon nga halang na niabot na sadtak tag negosyo aning kalaki ha. Alangan ang negosyo makabuhi man bisag duha imong pamilya. <laughs> Bitaw, kasagaran sa maligya karong balot o siyumay ni upgrade na ilang paninda. Adonan na sila uper nga chili garlic nga perting halanga busa para makamauta aning ilang tirada at ning praktisan sa ato problema ug masayop ta kay kita may muhabhab aning resipiha. ha o tanawa manumano sa lamantag pinupino aning lamas nga perting halanga masipit gani tag kuot sa atong bugan aning dapita siguradong tiyabaw gyud <laughs> Alangan wa mantay makina nga mo pinupino aning lamasa o tanawa adaw mamuk hinaway aning among kusina sa pagkatinuod lang dili gyud dali magrepair aning balay nga wala igong kwarta okay. wa jo igang aning dapita kay naapay among bintana nang kasudlan og isa ka baka <laughs> ug sa sunod mau nay atong tirada usa ta mo padayon ang atong tirada basin makalimot kag like and subscribe sa atong pelikula na <laughs> to YouTube mga idol pag lagay natin ang vinegar huwag daw natin halloween agad okay para hindi mangamoy ng ilaw na suka yung ating chili garlic <laughs> Anyway, balik ta sa atong pelikula. Nakahimo ta aning resipiya tungod rapod sa social media. <laughs> Dili na lang nato step by step kay nagpiyara man ta. <laughs> Pero according to YouTube, mau ni kuno yung imong timan-an ha. Okay. Utan awa gasaligi hapon tag YouTube unsaon pagluto ning mananapa. Alangan ug ato ning iskwilahan, nahimo na maning lasang ning atong suwang. Nahala ani na ta sa YouTube utan awa gamay patag magasto. Naraman kay internet pwede na kang mangusinero. <laughs> O tanawa, pila kami nito naanatay chili garlic na grabe ka ispiso. Para nako, imo yun yung inigusyo dili pa yun ni insakto. <laughs> Nagkinahang lang yung tag blender para mo pinupino aning iyang liso. O tanawa, dili yun ni makumplito ng ating video basta dili nato matilawan. Rabe angak. Chili. O ipares nato sa siupa o siyumay nga atong tinapigan halabon apitit. <laughs> هل تريد آه. Mm. Uh. Gillian, it.